Oh my gosh! Hi guys! Kumusta naman kayo? Ah, ako, eto, medyo nalungkot lang nitong nagdaang bagyo kasi nilipad yung mga <laughs> paninda ko. Look guys, oh, ayan. Yan, so ilang araw din ako hindi nakapag-shoot ng aking vlog dahil nga sabog-sabog yung mga tinda ko at hindi ako makapag-shoot talaga dahil ang lakas ng hangin. Ang lakas, hindi ganun kalakas yung ulan pero yung hangin sobrang lakas kaya binubugaw, parang hiniihip ng hangin yung ulan papapasok dito sa tindahan kaya pumapasok. Kaya yun, sobrang lakas ng hangin. Kaya ayan, napilitan ako guys, ayan yung mga paninda kong alisin dito. Yan. Tapos ayan oh. Yung iba kong mga paninda, dahil hindi ko naagapan, nagkandabasa yung iba. Pero mga naka-plastic naman yan. Eto nga oh, nabasa to, pero natuyo na din naman. So ayan. Kaya ngayon, ang magiging ganap ko dito sa video ko na to is mag-aayos ako ng mga paninda ko. Ibabalik ko sila isa-isa, which is yun talaga yung pinakaayaw ko eh. Ang hassle. You know? Tapos tingnan nyo to guys, nab nabasa yung aking Christmas light. Tinanggal ko na lang yung nilagay ko dito. Yes, nakapag-Christmas light na ako kasi bare months na. Yung sana ipapakita ko, kaya lang, ayun. Tinanggal ko na siya. Pero yung ano, nakas, ano pa doon, nabasa yan guys. Kaya hindi ko sure kung gagana pa yan. So ngayon guys, samahan nyo ako at ayusin natin itong aking tindahan. Tapos magre-refill na din ako ng ibang mga products dahil ubos na. Ayan, so update lang dito guys sa aking bouncing clay. Isa na lang siya oh. Ayan, so ngayon ko lang nga siya na-shoot. Pero nung nakaraang araw pa ito guys naubos. Hindi ko na siya dinisplay-han dahil ayun nga, nag-uulan din naman. So ngayon ko pa lang siya ulit re-refillan. So pupunuin ulit natin yan. Ayun ang nangyari sa iba kong mga stocks guys. So nagkasabog-sabog na. Kasi sobrang lakas. Ayan. Kakalinis ko lang at kakaayos ko lang dyan dahil nga sa nagdaang bagyo. Nagkasabog-sabog sila.
Ngayon guys, magre-refill na rin ako dito sa lalagyan ng aking mga bouncing clay kasi two days na itong walang laman dahil hindi ko talaga siya muna nilagyan or nirefillan kasi nag-uulan din naman ng dalawang araw at yun nga, bagyo talaga siya. So ngayon, ngayon ko pa lang siya lalagyan ng laman. So re-refillan ko to, pupunuin ko ulit siya kasi sobrang mabenta talaga yan siya guys. Tingnan nyo, yung kailan lang pinakita ko yan na may ilang laman pa. So ngayon naubos na talaga siya. So kailangan talaga nating ma-refillan ito agad. At humupa naman na yung ulan. So I'm hoping na hindi na mag-uulan dahil na-display ko na yung mga panindang iginilid ko. So ayan, tapos na ako nakapag-display. Kung kailan naman tapos na akong mag-display, tsaka naman umulan. Sabi ko na, uulan pa ulit eh. Ayan o. Ayan. So hanggang dito na lang muna guys. Ayan, nagbalik lang naman ako ng mga paninda ko. And yung aking palang Christmas light ay hindi ko na muna ibinalik. Dito ko na lang muna nilagay. Ayan, sabi ko na kasi uulan ulit eh. So, ayun lang. Nagbalik lang naman ako ng mga display ko and update lang konti dito. And nag-update lang ako sa nangyari dito nung nakaraang, nang dumaang bagyo. Pero ayun nga, hindi pa pala, hindi pa pala tapos. May, may ulan pa. So, yun lang muna guys. So, hope na okay kayo. Ayan, good luck na lang sa ating mga paninda. Bye!